Whew, karga kami ni Puti, White Sand. White Sand, karga ni Puti. Dito kami sa stock file. Magkakarga ng White Sand. White Sand kayo mga idol. White Sand namin, ano, double screen. Yan, White Sand, double screen. Yan, overload karga namin, no. White Sand, double screen mga idol. Dito kami sa stock file. Palabas na kami. Tara.
Para ka rin nasa kuwari, ba? Ligbok din ba?
Ayun. May deliver. Hanap buhay tayo mga idol. Hanap buhay tayo.
Hey! Ah, puta ka rin yan.